Hi, June! <laughs> Wow! Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, are you singing, Iman? For today's video guys, nandito kami ngayon sa Tokyo, Tokyo. Say hi! Say hi to the vlog, Iman. Ayan guys, so nandito tayo sa Tokyo, Tokyo. Itong branch na to is sa Market Market. Ayan, so papakita ko sa inyo yung mga food nila. Ang dami nilang bago. And then alam naman natin na dati, eh, sobrang favorite natin itong mga beef misuno and everything guys. So, let's go! Hi guys! Welcome to my vlog. And grabe guys, alam niyo ba, sobrang tagal na nitong restaurant na to, which is the Tokyo, Tokyo, guys. So, favorite ko dito. Siyempre, ang hindi mawawala at hindi natin pwedeng palagpasin makainin ang beef misuno, guys. Kasi yun, kasi parang hindi naman phase out yung, yung vegetable nila, pero itong muna yung binigay nila, parang sliced potato. Mas marami silang mga bago. Guys, ito palang food namin na to. Bukod sa burger, Wagyu burger and the nori chicken hotdog, eh, itong beef misuno with chicken karaage and four pieces um, tempura and three red iced tea and rice. Eh, isa siyang group meals, guys. So, for only six hundred ninety-nine. Ganun. So, ang dami na. Imagine natin yung ito na, oh. O, di ba? And so, simulan na natin. Siyempre, sisimulan natin dito sa beef misuno. Guys, alam niyo naman yan. Ito ang famous nila. Yan ang kilalang kilala, di ba? Bismillah. Mm. Mm. Iba talaga beef misuno. Ito ginger to na pula. Guys, grabe yung beef misuno talaga. Hindi, hindi pa rin nagbago ang timpla. Mm. Ang laki ng tempura nila. Diretsong diretso. So, to try naman natin itong tempura nila. Mm.
Sarap ah. Yung crispy ng tempura nila. Mm. Ito ang kanilang chicken karaage. So, ito naman yung sauce nila. Siyempre, guys, hindi tayo mabubuhay ng walang chili. Wow. Wow. Mm. Mm. Sarap ah. Huwag maalat yung sauce. Parang mas masarap pagka chili oil. Mm. Mm. Ayan guys, so ito yung isa sa bago nila, ang kanilang Wagyu Burger. So meron cheese and mushroom. And then mushroom burger pala to. Tapos tignan niyo yung loob. Oh. Let's try this. Puro naman siyang beef. Ay! Parang sa Wendy's. Mm. Nalasahan ko agad yung sauce niya, parang may iba. Oh. Mm. Mm. Guys, grabe. Meron siyang special sauce na parang may wasabi na something. Hindi ko ma, hindi ko ma-distinguish. Ang sarap nito. Oh. Wow! Mm. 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 Tapos yung laman niya, yung beef, parang beef misuno yung nasa loob. Siyempre, ito ang famous na lang red iced tea. Ganun pa rin, hindi pa rin nagbago, matamis pa rin yung red iced tea nila. Tapos guys, meron sila ngayong bago ito. The Nori Hotdog. So meron siyang mga crab stick. Meron chicken chicken hotdog tapos pinano sa breading. Meron mayonnaise, of course, may cabbage, and then the kanin. So let's try it. Oh. Mm. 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 Guys, alam nyo, ang maganda dito, sa style na ginawa nila, dahil nilagyan nila ng breading yung hotdog. Ang crunchy. Ang sarap. Ganyan talaga si Iman, guys. Pagka nag-vlog ako, lagi talaga siyang malaba. Narinig nyo? Kanta-kanta. Iman, say hi to the vlog. <laughs> Aww. Let's try this again. Oh my God. Sarap. Lalapit natin yung hotdog. Oh. Mm. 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 So guys, ito ang famous yakisoba.
Wow!
Siyempre, ang mag-vlog nito ang nag-iisang mahilig sa pansit, Iman. Mm. Go eat your pansit. Okay, put it here. Okay. Can you eat your pansit, Iman?
Oo. Ang galing naman ng chopstick ko.
Mm. Mm. Guys, I just want you to know, yung mga bento box dito, unlimited ang rice nila. Para ka lang, parang inasal. Only rice. How is it, Iman?
Yummy.
Ah. Iman, you like your pancit?
Yeah!
Can you eat pancit now? Can you, can you show it to them? Guys, thank you for watching my vlog. Yan, nandito kami sa Tokyo, Tokyo. Um, Market Market branch pa, guys. Marami silang branch. At hindi ko na alam kung gaano karami pa at kung saan yan. Guys, thank you for watching my vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!